Hello, mga palangga. Share ko lang sa inyo ang natabo. Bag-o gid lang, ari ako diri gabakal sa ingredients. Katawa-tawa, no? But natabo man ni siguro sa inyo. Kay ang akon car bala, dito ako naka-parking in front gid sang 5N nga ginabaklan ko sang ingredients. And it so happened, kinuha ko na yung aking binili. And then nag-pass by pa ko sa cross the road kasi may bilhin pa akong plastic. And then nakita ko, pag cross the road ko, nakita ko, gin-open ng lalaki yung car. At inilagay ang mga binili na Bombay sibuyas, Bombay sibuyas. Yun, I'm scared nang nakita ko kasi the same gid sa ano, the same gid sa car. Yung car na <laughs> nilagyan niya ng mga sibuyas, ahos. Nilapitan ko, akala ko sa akin yung car, and then I forgot. Naka-park pala ako doon sa in front ng 5N. So yun ha, hindi niyo malaman kung anong nangyayari sa atin, especially nang matanda na tayo. Akala ko, car ko yung nilagyan niya ng mga sibuyas and garlic. And then, nung lumapit na ako, na-remember, oh my God, hindi pala yun sa akin yung car. Nasa kabila pala yung car ko. My God, nakalimutan ko sa sobrang nagmadali. Hindi mo na maintindihan kung anong ginagawa mo. So, I'm still here. Bili pa ako ng plastic, but <laughs> hindi ko inakala ang mangyari ngayon, ha. Kinabahan ako, and then I found out it's not. Sige na, mga palangga, bakal pa ako ng plastic and paki-share-share na lang. Bye-bye.